Mga pag-aaring F sixteen Viper ng Taiwan tiyak na mas lalong pababangisin dahil sa panibagong kapabilidad na i-equip ng U S para sa mga ito. Para sa mas malinaw na mga hakbangin upang sa gayon ay matiyak na malalapatan nga ng mas enhanced na capabilities ang mga fighter aircraft na pag-aari ng self-governing island na inaangkin ng China, ay nagbigay na ng hudyat ang gobyerno ng Amerika para sa isang proposed sale ng tinatawag na I R S T o ang isang ang sistema na maaaring ilaan o i-install sa ngayon mga F sixteen Viper na ginagamit ng Taiwan Air Force. Ang naturang system ay kasabay ng ilan pang mga equipment na ipapadala para pa rin sa Taipei na matatandaan namang sa ngayon ay ito na ang ikalabing isang arms transfer na isinagawa ng Pentagon mula nang maupo bilang presidente ng Amerika si Joe Biden. Ayon sa D S C A o ng U S Defense Security Cooperation Agency na ang naturang pagbebenta ay sumasaklaw sa integration ng I R S T system para sa mga F sixteen ng Taipei. Kasama na dito ang ilang mga test support at mga assistant trainings, mga spare parts at mga munitions, gayon din ang mga nararapat ditong mga technical at mga logistical support services. At kasunod ng pag-aproba para dito ng U S State Department ay ayon nga din sa nasambit na departamento ay agad na rin nilang ininform ang kanilang kongreso sa mangyayaring arms deal. Subalit, ang pinakatanong dito mga kataps ay ano nga ba ang maaaring maging karagdagang abilidad ng mga aircraft ng Taiwan sakaling ang magkaroon na ang mga ito ng I R S T sensor? Matatapatan na kaya nito ang mga ipinagmamalaking Chengdu J twenty Mighty Dragon ng China na siya nga ngayong fifth generation fighters ng mga Chino? Yan ang isa sa ating aalamin. Ang teknolohiya ng I R S T o may ibig sabihin na Infrared Search and Track System ay nag-o-offer ng mga karagdagang avenue para sa mas mahusay na pag-a-identify at pag-track laban sa ilang mga potensyal na banta na magmumula sa ere. Ang sistema ding ito ay sadyang masusing i-develop para nga i-detect ang mga trail object na nag-e-emit o yung naglalabas ng mga heat signatures at ng tinatawag na infrared radiation. Ang kahalagahan din ng I R S T system ay ang pagiging immune nito sa mga countermeasures na nakalaan para mas paliitin ang radar cross-sections ng ilan nilang tiyak na mga target. Pero bukod pa roon ay ang isa din sa pinaka-distinct na advantage sa pagkakaroon ng I R S T ay ang abilidad nito na i-resist at hadlangan ang karamihan sa mga isasagawang electronic warfare attacks na siya din ngang magiging dahilan para naman madisrupt o malito ang mga radar at iba pang mga radio frequency emissions na mula sa kanilang mga kalaban.
Pero mga kataps, ang kagandahan pa sa teknolohiyang ito ay walang ang kamalay-malay o hindi magiging kapansin-pansin para sa panig ng isang bagay na tinatarget na sila pala ay kasalukuyan ng nadedetect gamit ang sistema ng I R S T. Sa mga nabanggit na magiging kakayanan ng mga F sixteen Viper sa pamamagitan ng i-equip dito na I R S T ay lubha nga talagang malaki ang maidaragdag na mga iyon para sa combat prowess ng mga sasakyang pang-ere ng Taiwan. Lalong-lalo na kung halimbawa ngang kinakailangan nilang ma-intercept ang mga warplanes mula sa Beijing na madalas pa rin ngang nambubulabog sa teritoryong himpapawid na nasasakupan ng naturang isla. Samantala, dumako naman tayo sa ipinagmamalaking aircraft ng mga Chino at ito nga ay walang iba kundi ang Chengdu J twenty Mighty Dragon na isang ang single seat, twin engines at all-weather na fifth generation stealth fighter jet. Ang naturang Chinese jet ay idinevelop mula pa noong taong two thousand two at una naman itong sinubukang paliparin noong two thousand eleven at pagtungtong ng year two thousand seventeen ay tuluyan na itong umentra sa serbisyo para sa P L A Air Force. Ang mga J twenty Mighty Dragon ay sadya umanong idinisenyo bilang isang air superiority fighter na may kalakip na mga precision strike capability. At tulad din ng nabanggit na natin kanina ay bagamat marami ang nagdududa ukol sa tunay na pagiging stealth ng warplane na ito, ay sinasabi din naman ng ilang mga eksperto na ang kalahati sa mga impormasyon ukol dito ay pawang may tunay na basihan. Pero uulitin ko lamang na kalahati nga lamang sa mga nasabi, kung kaya't ibig sabihin ay sa kabuuang mga inilathalang detalye ng Beijing ukol sa kanilang J twenty fighters ay partial nga lamang ang maaaring may katotohanan sa lahat ng mga iyon. Sa kasalukuyan ay kapansin-pansin ang unti-unting mas paglaki ng fleet ng mga J twenties ng China. Pero bagamat sinasabing nasa tinatayang seventy to one hundred fifty units na ang sa ngayoy taglay ng mga J twenty ng mga Chino, ay hindi pa rin naman malinaw kung nasa ilan na nga ba talaga ang eksaktong quantity ng mga naturang aircraft ang sa ngayoy ginagamit ng kanilang hukbong panghimpapawid. Kaugnay pa rin sa usaping ito ay may claim ang ilang piloto ng China at sinasabi nga nilang wala umanong kakayanan ang mga F sixteen fighter jet ng Taiwan para nga magawang i-intercept ang kanilang mga pinarorondang Chengdu J twenty sa ibabaw mismo ng inaangkin nilang isla. Well, sabihin na natin hindi pa naman berepekado o kaya'y maaaring isa nga din lamang propaganda ang mga ulat na iyon, ay sa kabila nga ng mga ito ay hindi pa rin naman po pwedeng i-underestimate ang maaaring tunay na abilidad ng mga J twenty aircraft.
Pagdako naman muli sa side ng Taiwan ay bilang bahagi ng kanilang Rising Phoenix program ay matatandaan ngang e-convert na ng kanilang Air Force ang nasa one hundred forty-one units ng pag-aari nilang mga F sixteen A and B Block twenty patungo sa mas latest at mga standard variant. Habang bukod pa roon ay mayroon pa silang in-order ng nasa sixty-six units na mga F sixteen B Block seventy. Kaya't sa kasalukuyan dahil sa pag-acquire ng Taipei ng nasa two hundred units na mga mas upgraded na F sixteen ay sila na nga ngayon ang nakaset bilang ang Asia's most significant F sixteen Viper Force. Kung inyong naaalala, base sa mga naging nakaraang pagtalakay na natin ukol sa mga katangian ng mga F sixteen aircraft ay talaga nga namang kahit isa lamang itong fourth generation fighter ay napakatindi pa rin ng mga kakayanan na maaari nitong ipakita pagdating ng isang tunay na aerial battle. Posible nga talaga iyon, lalo na't bukod sa dati ng mga naka-install dito na mga A P G eighty-three Active Electronically Scanned Array o ito ngang mas pinaikli sa tawag bilang ang A E S A radar, at ang sa ngayon nalalapit na pagkombina dito ng nabanggit na nating I R S T system, kung kaya't asahan ng mas magiging potent na sensor ang siyang ang tataglayin ng mas pinabangis na mga F sixteen Viper sakaling makatapat na nito sa hinaharap ang mga J twenty Mighty Dragon mula naman sa hukbong panghimpapawid ng mga Tsekwa.